Naging magarbo ang kauna-unahang pyromusical show na idinaos sa dating war-torn na Marawi City. Tumagal ng halos kalahating oras ang makukulay na pailaw na sinabayan ng magagandang musika. Layunin ng pyromusical show na ipagdiwang ang liberation ng Marawi mula sa paglusob ng Maute. Layunin din ng pagdiriwang ang magbigay sigla ng mga mag-aaral. Nilinaw naman ng Marawi na walang ginastang pera ng gobyerno sa pailaw dahil sponsored ito. Sinabi rin ng lungsod na hindi porket masaya sila ay hindi sila nakikiisa sa kanilang kapwa Muslim na naiipit ngayon sa bakbakan na Israel at Hamas.
Hindi po ibig sabihin nun na magkakaroon tayo ng konting programa, eh hindi na natin nararamdaman ang sakit na nararamdaman ng ating mga Palestinian brothers. This is only one way of showing also the resiliency of the Maranao people that we have withstood and we have stand against the terrorism that plagued our place twenty seventeen.